Nadakpan ang lima ka mga suspetsadong nagapayuhot og illegal nga droga sa gipahigay nga drug buy bust operation sa mga pulis nga miyembro sa Sasa Police Station pasado alas diyes kagabi, Marso labing-walo, sa Purok Nakada, Barangay Daliao, Toril District, Davao City. Giila sa mga pulis ang mga nadakpan nga sila Ayan Homer Ismael Barikit, Clyde Diaz Reteza, Janjan Abbas de los Reyes, Oliver Ismael Barikit, Percival Ismael Barikit. Nakuhaan og napalitan sa gituohang shabu ang mga suspetsado og balor one million four hundred thirty-seven thousand two hundred twenty pesos subay sa street market value. Nasikop sab sa laing buy-bust operation sa kapulisan sa Kilometer eleven sa, sa Davao City ang usa ka entertainer ug kwarenta y dos anyos nga lalaki. Giila sa mga pulis ang mga suspect nga sila Alvin Piñero Gulfo ug Kimberly Joy Juanillo Lasanday. Tanan-tanan, one thousand seven hundred sixty-eight pesos nga kantidad sa gituohang shabu ang nasignit sa mga otoridad. Pasado alas tres kagahapon sa kaadlawon, Marso labing-walo, nadakpan sab sa laing buy-bust operation sa Sitio Basak, Barangay Mintal, Davao City ang nagapayuhot og illegal nga droga. Giila sa kapulisan ang mga suspect na sila Nicole King Pautan Bourbon o Gromel Roy Lorenzo Pico. Balor six thousand seven hundred twenty pesos sa gituohang shabu ang napalit og nasignit sa mga otoridad.